Kanus aman ka last nakatilaw og lami?
Single mo matikid man ka.
Og
Kung isa adlaw sir.
at lami lami kay kayo.
Hala ka. Agay!
Unsa wala klase nga lami?
Wala ka na, pila ka.
Hingna ko makakon kung di siya mo angkon.
Hi ma'am. Kumusta man? Unsa man nimo?
Jordy.
Jolene ikaw?
Risa Jane.
Um, mga single ba mo or nanay mga uyab?
Siya, single.
Ay ay single nga na uyab.
Ah, taken. Ako single.
Ah, ikaw single gyud nga walay uyab. Na kay mga pangutana sa inyo. Kanus aman ka last nakatilaw og lami?
Sorry, nasa
Ah, ikaw. Ikaw. Kanus aman to?
Gabi.
Kung isa adlaw sir.
Ate, ate isang adlaw? Lami kay kayo.
Medyo.
Unsa man to siya, gamay to siya or dako?
Gamay sir.
Gamay, gamay kayo. Pero lami siya.
Medyo.
Humok to siya or gahi.
Humok sir.
So last nimo nga tilaw og lami atong isang adlaw. Nga gamay siya, gamay.
Gamay sir. Pero okay.
Pero okay ra. Pwede isa. Walay akong ipangutana sa imo, uh, papilion ka nako. Unsa man imong gusto? Ipasulod o ipagawas?
Ah.
Ah.
Ah, ipagawa.
Ipagawas? Ano ipagawas man?
Ah, masyado siya ipagawa.
Kanus man ka last nakapagawas?
Ah, dugay na sir, mga one year.
One year? Mm, unsay feeling?
May lami. Usa wala siya lami sir kay ipagawas pa na.
Wala wala. So wala gyud ka na satisfy ato nga time.
Wala.
Hi ma'am.
Hello.
Kumusta man?
Okay lang po.
Unsa pangalan nimo?
Ah, Charlene, Charlene Ruiz po.
Charlene? Okay, so single or taken?
Eh, taken.
Taken na. Pila ka buok naka-taken sa imo?
Isa.
Isa pa. Isa pa karon.
Ay!
Kaya nakay nakay pangutana sa imo ha.
ah, sana.
Um, kanus aman ka last nakatilaw og lami?
Hala ka!
Atol ni aging bulan.
Agay!
Unsa wala klase nga lami?
Wala ka na, pila ka.
As in lami kay kay siya?
Ala.
Eh? Sikul ba kayo pautan rin?
Ayaw ko, ayaw lang.
Ayaw ko bata pa ko ko.
Um, lami gyapon.
1 to 10, 10 ang pila ka lami. Unsa gyud sa kalami?
Nine.
9. Ating lami agad.
Lami gyud.
Eh? Perfect na lagi na, ten diretso.
Unsa
Ay, ayaw sad.
Unsa man to siya? Humok to siya or gahi?
Murag gahi-gahi nga humok-humok.
Ay. Eh?
Yatag.
Imo imo gipagahi ang humok.
Wala.
Gamay to sir dako.
Bigger.
Sakto lang.
Eh.
Sakto lang.
Pero nagahi man.
Asin lami gyud kayo.
Ah, grabe ka pangutana.
Mm, wala. Ice candy ba ito?
Eh.
Sige.